Geronda sa kapulisan sa Talisay City ang panimay sa igsuon sa Usa wanted person apan sila na ang nalisang samtang hepe barong nga lihitimong operasyon ang gihimo sa iyang mga sakop Ani ang report ni Fem Marie Dumabo? Mi alma ang kabanay sa usa ka wanted person human ang ilang panimay gisulod sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay sa buntag Oktubre 29. Usa ka netizen ani post sa social media sa video nga kuha sa CCTV sa ilang panimay dinang sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT ang naka full battle gear. Misulod sa panimay ug nangita ni Raymond Pakada alias Kilwa. Ilang gitugan nga kaluha sa iyang kapuyo niini ang gipangita sa kapulisan ug nipuyo kini nila kaniadto apan sa paglutaw sa pangalan ni ini nga nalambigit og pagpatay sa barangay Manipis wana kini miuli sa ilaha dugang pa nga diha na lang sila nagkita pagbalik sa dihang mitahan kini sa station 5 sa Carbon Police Station sa siyudad sa Sugbo nito Oktubre 28 sa gabi Nitahan sa kapulisan si Alias Kilwa human siya gilambigit na usab sa pagpamusil sa litsyonero dito sa lungsod sa Milanilla nito Oktubre 19 si Raymart kinsa kaluhan ni alias Kilwan. Kawa siya kauyon kung anong gisulod pa sila sa mga pulis, nganitahan naman ang iyang igsuon. Sa ako alam sir, wala ang problema siya, pero ako alam baka nang matroma lang, na lang, na lang na na ma -alang ka, baka mo sige sila balik-balik din rin. Hindi pang okay, nervous, get me nervous theory, theory. sir. Oo oh, sir, nga kung anong gahila kay, eh. nakuyawan lagi. Giklaro ni Police Lieutenant <mulis> Colonel Myla Maramag, hepe sa kapulisan sa siyudad sa Talisay, nga lihitin mo ang ilang operasyon apa naohi lang ang komunikasyon sa Cebu City Police ngadto sa Talisay City Police Station nga mitahan na diay si Alias Kilwa. And dito is naka full gear uh uh SWAT ug ng atong personnel sa Warrant Section. O, uh, ang subject mangod na to ato is uh, known as armed and dangerous uh, nga nga leader sa pagada pakada robbery and uh gun for hire group. Fermi Dumabok Balitang Bisdak